So, good morning, good afternoon, and good evening mga boss. Napakarami nating masasagutin ngayon. Unang tanong, is there a time in your life that you're about to quit? And ano ang ginawa mo? Bakit ka nagpatuloy?
Nung una kong naka-experience ng kaldag, yung sisikmuraan ka. Akala ko kasi yun, basta masuntok ka, tapos na. Actually, it really steals your breath away. Eh napaisip ako doon, boss, magpupush through ba ako sa pangarap ko? Kinabukasan, pinabuhat ka ng hollow blocks buong araw sa likod ko lang. Iniisip ko noon, wala na, bitawan na natin to. Pero ayun nga magtatawid sa'yo eh. What is the vision of the future? You are willing to take the pain today for the prospect of a better future tomorrow. Tawid mo lang, kasi promise, iba yung bukas para sa iyo.
Yun, grabe ha. Next.
After my first two years working, I started to resign. Yung skills ko, mas magagamit ko on my own. Little did I know, hindi pala madali magnegosyo. Meron ba nakaka-relate? The first business that I built actually failed. Pero isa lang yung naging mindset ko at that time. Meron akong naipon na konting pera. Uubusin ko na ito. Siyempre, nandyan na yung doubt na hindi yata to para sa akin, hindi yata tama yung ginagawa ko. Pero sabi ko, isusugal ko na to. Bakit? Worst comes to worst, I can always apply again. You know what happened that time, boss? I also met Coach Russ during that time. I never went back ever again. And it's been six years since. You can always go back to the life you have now. But what if this time it works?
Palakpakan naman po natin. Okay.
Pinakababang time sa buhay ko, nakasasara ko na yung business ko because hindi ko talaga kaya makipagsabayan sa mga malalaking tao and sa malalaking brand. Yun yung time din na sinabihan ako, Chay, hindi ka pang C E O, pang online seller ka lang. Sobrang bagsak po talaga ako doon morally. But kasalanan ko din po kasi yon. Sino dito ang may mga TikTok? Hindi ko minaximize ang full potential ng TikTok. Tinake for granted ko siya. You have to use the potential of any online selling platform. Huwag po kayong magpapahuli sa current trend, which is online selling.
Yes.
Totoo po, hindi talaga ako quitter eh. Girl power talaga yung laging nasa puso ko. Naisip ko na lang yung mahal ko sa buhay. Bakit? Kasi hindi siya gusto ng parents ko nung time na yun. Pero ang ginawa ko, nilaban ko. Kumbaga yung girl power, naging power couple. Thank you.
Yung isang problema na makakaharap mo sa negosyo mo, pwedeng kaya mo pa. Pero yung pangalawa, humihina ka na. Lumalambot na yung dibdib mo. Tatlo po yung sa akin. Una, we're not expecting na biglang babaha, bumaha, ninakawan ka pa. Ito yung pangatlo. May mga nagsabi, nagpagawa, malaki akong kumpanya, magtitiwala ka. Pero sila pala yung hindi nagbabayad. Huwag tayong basta magtiwala kahit malaking company yan. Ang gagawin mo na lang, magdasal ka. Pagising mo, may sagot na. Okay.
Sa akin naman, hindi ako dumating sa point na gusto ko nang mag-quit. Kailan napagod maglaro ang isang bata? Kailan napagod mag-basketball ang mahilig mag-basketball? Since I love what I do and decided akong itong gawin, tuloy-tuloy. Pag napapagod, pahinga mo lang. Bagsak na bagsak yung energy mo, palakas ka lang. Pag malakas ka, balik ka ulit. Kung meron na akong mga iniwan kunit, lahat ng ex kong hindi nakakatulong sa akin. Kasi <laughs> meron akong isang ex na seven years kami. That time po, namamasada ako ng jeep, tapos kumukuha ng boundary namin. Sabi niya, huwag ka na mamasada, punta ka na lang dito sa bahay. Mas masaya naman magkasama tayo araw-araw. Hindi naman ako nangangarap na yumaman, basta kasama lang kita everyday, okay na ako. And nasasabi mo yan kasi pareho tayo pinapakain ng magulang natin. Pero what if pagtanda natin, tinuloy ko at pinaniwalaan kita. Umiinit na rin ulo mo lagi kasi lagi ka na lang nasa bahay, hindi ko nabibigay yung mga gusto mo, hindi kita na i-date, hindi mo lang kita mabila ng bulaklak. What if biglang may manligaw sa'yo na nabibigay yung gusto mo? Di ba may possibility pang iwanan mo ako? Ang worst dito, iniwan mo na nga ako, mahirap pa ako. Kaya para sa akin, kung meron man kayo na pinakaunang mamahalin nyo, sarili nyo po yun. Karelasyon kita, katulong, hindi kaaway at kalaban. Kaya kung hindi mo ako masusuportahan sa ginagawa ko, hindi tayo dapat magsama. Ang dami-daming iba dyan na pwede kong mahanap na susuporta sa akin. Bakit naging kasalanan ng maraming ex? Kung sa business nga, hindi masama ang mag-canvas eh. Dapat sa karelasyon din, wala din naman masama. Tama lang yung desisyon ko na hindi ko masyadong binaba yung presyo ko. At least nahanap ko ngayon yung karelasyon ko na para sa akin.
Yes.
Basta driver, sweet lover. Ako personal, I almost gave up my life at age thirty-five because I realized I was pleasing everyone and forgetting about loving myself. But in terms of business, all my life lumaki akong feeling loser. Kung papalpak man ako sa negosyo, sanay na ako eh. Blessed lang ako na no matter what I do, I keep on going, keep on going. Kahit wala akong nakikitang result. Kasi nga, siguro at twenty-three, twenty-four, which I feel so blessed, yung network marketing industry na pasukan ko at yung pinakamalaking blessing nilagay sa akin doon is the power of self-development tsaka yung listening to audio tapes. Pinakaunang audio tape na pinakinggan ko, it's not the how but the why. Doon ko naintindihan na wag kang mag-focus kung paano gawin, kung bakit mo siya ginagawa. And na-brainwash ako doon. Tama yung sinasabi ni Joseph kanina na you can be productive even if you're relaxing. Why? I spent two hours a day listening. And the audiobook that I learned and listened to, it's Do Not Quit, Do Not Quit. Can you imagine every day for one year straight, yun ang pinapakinggan ko for thirty minutes every day. Kahit gaano kahirap, gapang man yan, para sa akin, okay lang kasi nothing to lose naman.
Yeah. The most challenging moment sa pagninegosyo, natatalo na ako ng more than two million. Nagpasalamat pa ako kasi I'm losing two million. Meaning, I'll be earning two millions. Kasi pag namomroblema tayo sa ten K, twenty K, yan lang din darating sa atin. Pero pag millions ang pinag-uusapan, millions ang darating. Let's go, let's go!
So maniwala kayo sa hindi, muntik akong sumuko dahil iniwan din ako. There's this girl, dinala ko siya sa Dubai. Something happened and then I realized meron na siyang kasamang ibang lahi. Tinatawagan ko siya. Binaba ko yung sarili ko. Eventually, ayun na makapag-usap. Nagdadrive ako, umiiyak ako. Sobrang sakit, sobrang basag. Naramdaman ko yun. I was about to quit. Masaya ako na nangyari yun. Everything in our life, one of the major thing that shifts us is those painful moments. Yun yung bagay na magti-take sa inyo into action. And that's what I call turning pain into power. I harnessed that pain and eventually I put it on something that I love, which is content creation. And because of that, I was able to realize my worth more. Dapat mahal mo muna ang sarili mo bago mo mahalin ng iba. Kasi kung mahal mo yung sarili mo, masasaktan ka lang pero hindi ka madudurog. At doon ko na-realize that this is the time that I will develop myself. So doon ako nagkaroon ng guts to put my first live event, heart healing session sa P I C C because I want to gather people that's also in pain and help them. That allowed me to heal. At nagpapasalamat ako sa tao na yon dahil kung hindi niya sinira yung puso ko, hindi ko mahahanap yung taong para talaga sa akin. Develop yourself so much na mas mapunta ka sa sitwasyon na mas masarap ikaw ang pipili kaysa ikaw ang pagpipilian.
Ang galing. Alright. Next question, and this is the last. Kung babalik ka sa zero ngayon, tatlong bagay na gagawin mo.
If the house burns, but the carpenter is alive, kaya mong buuin uli. Kung nasunog ang bahay, kumuha ka ng martilyo, pako, kahoy, pumukpok ka hanggang mamaga yung kamay mo until you can build that house again. Pangalawa, aral. Kasi there's a reason kung bakit hindi nag-workout. Bakit ba nasunog? Nakalimutan mo may nakasaksak. Baka mamaya, wala kang fire extinguisher. Pangalawa is to analyze. Ano ba nangyari doon? Para hindi na maulit. And pangatlo, nasunog na, naging abo na, let it go. We can still smile with our shoulders back and our head up, facing the challenges. Kasi alam mo, ay, kaya ko siya pinagdaanan kasi nararapat lang dahil gusto ko ngang magtagumpay. May ire-recommend lang ako sa kanilang kanta.
Kantahin mo na lang.
Three Little Things.
Kantahin mo na lang.
There are three things I do when my life falls apart. Number one, I cry my eyes out and draw out my heart. Not until I do this will my new life start. That's the first thing that I do when my life falls apart. Ah, di ba? Tatlo yun. Ah, ah.
Pogi na, magaling pa kumanta, magaling pa magsalita, mayaman pa. Ba't kinuha mo naman lahat?
Nanlalamang ka eh. Pag speaker, speaker lang. Walang kantahan.
If I am to back from zero, number one, I look for someone that I could emulate who has both the result and the values that I would want to follow. The second thing na gagawin ko, i-offer ko yung skill set ko ng libre, which is sales in exchange for a commission. Bakit? Kasi yung commission dependent yan sa result ko. The more I build my level of reliability to that person, the more na kumikita ako. Third thing, dahil nakita niya, uy, si Migs reliable yan, pwede ko yan mapagkatiwalaan. He's now starting to see me as a partner. I will now start to scale it up by building a team. If I will simply duplicate that skill set to a group of people in exchange of what I would say percentage share, automatically, pag na-build ko yung grupo na yon, let's say marketing arm of this specific person, before you know it, eighteen months to twenty-four months, it's all back to where it is today. Because specifically, yun po yung ginawa ko in the past that allowed me to be where I'm at right now because I know it works.
Galing.
Ang gagaling nila, na pressure ako. Kung babalik man ako sa zero because I failed, ang gagawin ko ay three things. Learn, unlearn, and relearn. Learn from the mistakes I did, kaya ako nag-fail. Number two, unlearn. Unlearn those things, unlearn those strategies, and relearn. Mag-aaral ako, babaguhin ko yung mga strategy ko.
Galing.
Yung faith ko, yung trust ko kay God. Hindi ko naman siya sisisihin kung bakit. Magpapasalamat pa nga ako. Next na gagawin ko, bubuuin ko ulit ang sarili ko. Kasi walang ibang makakatulong sa atin. Pero dahil friendly ako, marami akong friends. Nakapag-build ako ng trust sa kanila, ng love. Lagi ko sinasabi sa mga tao namin, ang daling magdahilan. Pero yung gumawa ng paraan, napakahirap.
Ang galing.
Ito yung reason kung bakit kailangan mong mag-build ng connection. Dahil ito yung mga bagay na makakatulong sa atin doon sa pababa ka pa lang. Huwag mo nang antayin mag-dive ka bago mo gawa ng paraan. Pero kung ako mapupunta sa level na to, hindi na ako nag-umpisa sa wala. I have my experience, knowledge, so I can still start and expand again.
Galing.
Thank you. Kaya ginawa yun kasi umihiling ka ng panibagong pagbabago sa buhay mo. Kaya sa akin, thank you para magkaroon ka ng acceptance na kailangan mo mag-move on. Sabi nila, mahirap daw mag-move on. Hindi, ayaw mo mag-move on. Nag-break na kayo, tinitingnan mo pa yung picture. Pumupunta ka pa sa lugar kung saan kayo pumupunta dati. Blinak mo yung Facebook. Nanghiram ka ng ibang Facebook, sinisilip mo.
Thank you para maintindihan mo na wala na. Ano man ang dating meron ka, kung ang dating negosyo, anong dating pera, thank you kasi wala na. Second is strategize. Lahat ng problema may solusyon. By nature, ang tao, we could always think ng ikakaganda ng buhay natin. Kaya nga nagkaroon ng kotse, nagkaroon ng eroplano, bakit nagkaroon ng cellphone? Kasi naging problema siya before, nagkaroon ng solusyon. Number three is work hard to the point na wala ka ng oras magdrama. Ang mga taong madadrama, maraming bakanting oras. Kaya dapat dumating ka sa point, madikit ka na lang sa kama mo, tulog ka na. Tapos nagmamadali kang gumising kasi ang dami pang gagawin. Ang mundo, napakasimple lang naman po talaga. Tayo lang napapakomplikado. Sabi nga, mahilig lang ang tao magdahilan. Paulit-ulit ko na pong nagawa yan. Paulit-ulit na po nangyari. Lahat naman tayo, nagkakaroon tayo ng zero moments sa buhay natin. Zero moments sa kaibigan, sa negosyo. Ang nag-iiba lang talaga sa totoo lang yung resulta. Kasi end of the day, sa bawat dapa mo, yung susunod na tayo mo, mas malayo ka na kung nasaan ka nadapa dati. Thank you.
Thank you. Kung sakasakaling tanggalin lahat meron ako, pati apelyido ko, mas magiging excited ako kasi alam ko, hinahanda ako to move me to my next level, which I don't know. Most important part here is, am I investing on the things that are not permanent, or am I investing on things that is permanent? Which means if I'm investing on the things that are not permanent, which is external things, car, money, nothing wrong around it, except that when you invest on that and when you lose it, your value becomes zero. Which means the investment that I have right now is to make sure it's all about transformation, no regrets, being able to move forward through forgiveness, being able to be mindful that if this is shitty, the way people will see it, I look at it as a blessing because God is preparing me for something. But I'll be more excited because I know I am enough to face the future that we don't even know what it is, except that my job today is to make sure I invest the only thing that's permanent in this world, and that is my faith, because I believe God is the same yesterday, today, and forever. And that's where my investment is.
Yes.
Pang Miss Universe na question, no, sir? <laughs> Siguro ako babalik ako sa meaning ng strategy. Nung pandemic po kasi, dahil nga nag-fail ang business ko, naisip ko mag-enroll ako sa A I M. Kahit mahal, pinatulan ko na. Sabi ko, baka may matutunan akong bago. Isang definition lang talaga yung nakuha ko doon sa mahal po ng binayad ko. That is the meaning of strategy. Ang strategy daw po is knowing what not to do. Bakit ba tayo nag-fail? Kasi dami nating ginawa na hindi natin dapat ginawa. So kung uulit-ulit ako, alam ko na kung ano ang hindi ko gagawin. And that will matter a lot. Thank you po.
Nice.
Thank you, Miss Philippines. Three things ang gagawin ko. Number one, accept. Mahirap gumalaw pag meron kang regret. Mahirap gumalaw kung marami kang iniisip. I will understand the power of it is what it is. For example, ako, nawalan ako ng followings. Nawalan ako lahat. First, I have to accept. I have to dig down deep inside me and tell myself it is what it is. And I'll be thankful because I'm still alive. Hanggat may buhay, may pera. Never underestimate the power of acceptance. Kasi ang acceptance ang isa sa mga dahilan kung bakit ka makakapag-push forward sa buhay. You can do everything a hundred percent.
Full out without regret. Number two, execute. If you lose everything, you're not starting from scratch, you're starting from experience. With the knowledge that I have right now, I will create a brand that the market doesn't have yet. So maghahanap ako ng red ocean and I'll create a product na ang delivery is blue ocean. Red ocean is marami ng tao. Perfect example is try to create a sunscreen for men. Everybody knows that sunscreen is very important for you not to age. But more than half of men don't use sunscreen. You know why? It's sticky. Coming from my experience, I will create a sunscreen na hindi siya sticky. I will use my prowess in marketing, creating videos, and market the shit out of it. Number three, I will list. If there's one thing that this situation brought upon me is I will know who my true friends are. Kasi kaming lahat na nasa harap nyo ngayon, and for sure kayo din, one of the disadvantage, if you're on peak, you will not know who your true friends are because most of the time, they're there for the agenda of using you. But once you're below and you see those people who help you, those are my lifelong friends and I'm gonna list each and every one of them. And that's the time that kung magiging successful ako, I'm gonna give back. That's what I'm gonna do.
Yes. Are you guys learning? Yes? Yes! Sulit ba yung araw ninyo? Yes! Ayan. Thank you so much.